Okay, so hello guys. Bali, continuation nga lang pala ito sa pagbubuo natin ng makina ng ating MiO Sporty. Kung napanood nyo na nga pala yung unang episode natin kung saan binuo natin yung crankshell ng ating MiO Sporty. Bali ngayong araw sa video na to ay ibabalik nga lang pala natin yung magneto niya at saka yung pan niya. Pero bago yun, meron nga pala tayong torque wrench dito at ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung tamang sukat or tamang higpit sa mga tornilyo ng ating MiO Sporty. Marami nga pala sa atin ang walang idea or walang alam pagdating sa tools na to. Ito nga palang tools na to ang nagsusukat kung anong tamang higpit ang dapat i-apply natin sa bawat tornilyo ng ating MiO Sporty. Mapamotor man or sasakyan, bawat tornilyo dito ay may tamang higpit, malaki man o maliit. At may tatlong klaseng sukat nga pala tayo na ginagamit dito sa ating torque wrench. Meron tayong one fourth, three eighths at saka one half. So bali itong hawak natin ay one fourth dahil maliliit lang naman yung tornilyo ng ating MiO Sporty. Halos eight millimeters lang yung karamihan sa tornilyo nito. At may dalawang uri nga pala tayo ng tinatawag sa panukat na ginagamit natin. Yung isa pound at yung isa naman ay newton meter. So bali dito nga pala tayo sa newton meter. At dahil one fourth nga lang pala yung torque wrench na gamit natin dito at may kapasidad nga lang pala ito na zero hanggang twenty-five newton meter. At sa paggamit naman ito, napakadali lang gamitin ito. Sa susunod, gagawa tayo ng separate video kung paano gumamit nito at paano mag-set ng sukat or sizes ng torque. At balik nga pala tayo sa video. Bali yung sinet ko nga palang torque dito ay seven newton meter lang. Malalaman nga pala natin kung sakto na yung higpit ng ating tornilyo kapag ka pumitik na or lumagitik na itong ating torque wrench. Ibig sabihin, saktong-sakto na yung higpit kapag ka lumagitik or pumitik na itong ating torque wrench. At sa part naman na to, after nga pala natin magamitan ng torque wrench lahat ng tornilyo dito sa ating crankshell, ay ibabalik naman natin ngayon itong ating stator. Bali may tatlong allen nga lang pala ito na tornilyo at naka-attach nga pala ito sa may oil pump cover natin. At napakadali nga lang pala magbalik nito. Konting tips nga lang pala guys, ito nga palang stator ang nagsusupply ng kuryente sa buong motor natin. At steady nga lang pala yung posisyon nito, ibig sabihin hindi siya gumagalaw. Hindi nga pala ito makakapag-produce ng kuryente kung wala tayong magneto. Electromagnetic current naman pala yung tawag sa napuproduce na kuryente ng ating stator at ng ating magneto. At pagkatapos nga pala natin maibalik yung tatlong allen na tornilyo, agad ko naman itong hinigpitan gamit yung ating torque wrench. At sinet ko naman sa ten newton meter yung gamit nating torque wrench.
At pagkatapos nga pala nating mahigpitan yung tatlong allen bolt ng ating stator, ay sunod naman nating ibalik yung kanyang pulser o yung kanyang trigger. Napakadali lang naman magbalik nito, meron lamang itong dalawang tornilyo. Pero bago natin ibalik yung dalawang tornilyo, huwag natin kakalimutan na meron itong bracket. At ganito nga pala yung posisyon niyan. Bali itong bracket nga pala na to ang nagsisilbing guide or lock dito sa ating pulser. At after nga pala nating maibalik yung dalawang tornilyo ng ating pulser, higpitan naman natin ito gamit ng ating torque wrench. At after nating mahigpitan, sunod naman nating ibalik ay itong ating magneto. Sa pagbabalik naman ng ating magneto, meron nga pala itong guide or kunya na lalapatan. At naka-attach nga pala itong ating magneto sa may crankshaft ng ating motor. Sumasabay nga pala itong ating magneto sa ikot ng ating crankshaft, kung saan kapag ka nagumpisa ng umikot yung ating magneto ay unti-unti naman magpo-produce ng kuryente yung ating stator. At sa pagbabalik naman ng ating magneto, siguraduhin natin na nakalapat yung kanyang kunya sa may guide ng ating magneto. At sa part naman na to ay nailapat natin ng maayos yung ating magneto sa may kunya ng ating crankshaft. At pwede na nating ibalik yung washer at yung seventeen millimeter na nut dito sa ating magneto. Tulad nga ng sinabi ko, bawat tornilyo ay may specific na torque. At dahil seventeen millimeter na nga pala yung sukat ng nut ng ating magneto, malaki na rin yung value ng torque nito. At base sa torque table ng ating MiO Sporty na nakita natin sa Google, ang specific torque daw ng ating nut dito sa ating magneto ay seventeen newton meter. At ang maximum capacity nga lang nitong ating one fourth drive na torque wrench ay hanggang twenty-five lang. Kaya agad ko naman kinuha itong isang torque wrench natin na one half drive kung saan meron siyang sukat na torque or maximum capacity na twenty-eight hanggang two hundred ten newton meter. At agad ko nga pala itong isinet sa seventy newton meter. At after nga pala nating maset sa seventy yung ating torque wrench ay pwede na nating higpitan yung nut nitong ating magneto. At para hindi tayo mahirapan sa paghihigpit ng ating magneto, gamit tayo ng flat screw para pangontra dito sa ating connecting rod dahil umiikot nga itong ating magneto. At pwede na nga pala nating higpitan itong nut nitong ating magneto. Sa paghihigpit nga pala ng nut na to ay alalay lang dahil lalapat pa yung ating magneto dun sa kunya ng ating crankshaft. Tulad nga ng sinabi ko, kapag ka lumagitik na itong ating torque wrench, ibig sabihin ay nasa tamang higpit na tayo. At sa mga oras na to, habang hinigpitan ko nga pala yung nut nitong ating magneto ay napansin ko na parang mababali na yung flat screw na nilagay natin. Kaya agad ko naman tong tinanggal at pinalitan natin ng mas malaking tornilyo. At sa part na to, siguradong hindi nabibigay yung tornilyo na nilagay natin. At pwede na nating higpitan yung nut ng ating magneto gamit itong ating torque wrench. At pagkatapos nga pala nating mahigpitan yung nut ng ating magneto, kung mapapansin nyo, napaka-smooth na ng ikot ng ating magneto.
At sa part naman na to, dito nga pala natin makikita yung mga timing marks ng ating MiO Sporty kapag tayo ay mag-tune up. Itatapat mo lang yung letter I sa may arrow. At agad ko naman chinek yung kanyang connecting rod kung ito ba ay nakaset sa T D C or top dead center. At kung mapapansin nyo, nakatiming naman yung ating magneto dun sa may arrow. After nun, pwede na nga pala natin ibalik itong ating fan. May tatlong tornilyo lang naman ito, napakadali lang nito. At after nga pala nating maibalik at mahigpitan itong tatlong tornilyo dito sa ating fan, agad ko naman itong sinubukan. At kung makikita nyo at mapapansin nyo, napaka-smooth na ng ikot ng ating fan. At konting tips nga lang pala, meron nga pala tayong iba't ibang klase ng cooling system na ginagamit sa makina ng mga motor. Meron tayong air cooling system, meron tayong oil cooling system, at meron tayong water cooling system. At dito sa ating MiO Sporty, obvious naman siguro na air cooled yung gamit natin. At sa part naman na to, napagtanto ko na baliktad nga pala yung mga tornilyo dito sa ating fan at dito sa ating pulser. At agad ko naman itong binaklas at agad ko naman silang pinagpalit. Naalala ko nga pala na screw type lang yung tornilyo dito sa may pulser. Kaya kapag kayo na yung nagbaklas, lagi nyo lang tatandaan kung saan nyo ba kinalas yung tornilyo. Okay lang naman magkabali-baliktad ito basta't same lang sila ng thread at same lang sila ng haba. Sa senaryong ito, hindi kasi pwede na screw type yung ilagay natin sa may fan. At kung mapapansin nyo, nakasunod yung fan sa ikot ng ating magneto. At sobrang bilis nga pala umikot nito. At baka mamaya hindi natin mamalayan na unti-unti na pala itong lumuwang at bigla na lang mabaklas at mag-cause na malaking sira. At after nga pala nating maibalik at mahigpitan yung tornilyo dito sa ating pulser, ay agad naman nating ibinalik yung mga tornilyo dito sa ating fan. At pagkatapos ko nga palang mahigpitan yung mga tornilyo dito sa ating fan, ay ginamitan na agad natin ito ng torque wrench. seven newton meter nga lang pala yung ginamit nating torque dito sa ating fan. At pagkatapos nga pala nating mahigpitan gamit yung ating torque wrench, kita nyo naman napaka-smooth na ng pagkakabalik natin ng magneto at yung ating fan. Sa susunod na episode ay ibabalik naman natin yung mga chain guide at yung bendix ng ating MiO Sporty. At sa kabilang side naman tayo magpo-focus. Hindi ko na nga muna pala ibabalik yung cover nitong ating fan dahil marami-rami pa tayong tutorial na ituturo dito sa ating MiO Sporty. At hanggang dito na lang guys, see you next vlog.